Hi, I'm Pipoy Tolentino. Maybe marami na sa inyo nagtatanong kung ano po yung MyLife Pro. So ito po yun. I would like to introduce to you MyLife Pro. So what is MyLife Pro? Siguro tayo, meron tayong nakasanayan sa old natin na system. Pero meron tayong what if ngayon. What if sanay ka na tumanggap ng 500 pesos per direct referral? Pero ngayon, gawin nating 700 per person. Okay o hindi? Okay, di ba? Next, dati, sanay tayo, yung bonus natin is prorated per pair. What if gawin natin 250 per person? Hindi mo na kailangan maghintay ng kapares at kagandahan, yung bonus credited sa'yo real time. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan humintay ng kinabukasan para makita mo yung income mo. Automatically, pag may nag-encode, makikita mo kaagad yung 250 na bonus mo. Next, what if meron kang 1% residual income sa lahat ng gumagamit at naglo-load sa sarili sa iyong grupo ng mga consumer sa ilalim mo? Ganda, di ba? And aside from that, meron ka ng travel incentive, pati car incentive na ibibigay sa'yo ng VMobile. Pero, meron lang konting requirement. Yun po yung 600 pesos na load requirement per person every month. This will assure you that VMobile will be stable for the next 20 or more years to come. Okay po, di ba? So, how will this look like? Per direct incentive or direct subscription, meron po kayong 700 per person. And per person from the second to the ninth level, meron po kayong 250 per person. Now, how will it look like? Ganito lang po. Every first referral or first degree referral ninyo, meron po kayong 700 pesos kada tao. And unlimited kasi kahit ilan, pwede po kayong mag-direct referral. Ang kagandahan, itong mga direct referral mo, pag may ni-refer, ang tawag po doon is from the second level. Lahat ng papasok sa second level, kahit ilan pa yan, tatanggap po kayo ng 250 pesos per person. Hindi na po maghihintay ng kapares. That will happen from the second to the ninth level na tatanggap kayo ng 250 kada tao na papasok. Real time pa ang bonus. So, di ba lahat tayo may required na load 600 pesos every month? Isipin nyo, sa lahat ng naglo-load sa ilalim ng grupo ninyo, meron po kayong 1% sa kanilang load consumption.
So para mas clear, gawin po natin itong table. Di ba meron po tayong strategy na I100E? Isipin mo, out of 100, meron lang pong naniwalang tatlo sa inyo. Yung tatlo na naniwala sa iyo, meron kang 700 pesos direct referral. So, meron kang 2,100. Yun yung kita mo nung unang buwan. Ngayon, sa pangalawang buwan, yung tatlo na kinausap ninyo, nag-I-100 din. Out of 100, ang naniwala rin sa kanila is tatlo. So, 3 times 3 is 9. May bonus ka na 250, that is 2,250. A total of 4,350 running bonus. Itong 9, nakipag-usap ulit sa tatlo. Naging 27 times 250, 6,700. Plus 4,000, meron po kayong total sum na 11,100 income. On your fourth month, sa tatlo-tatlo lang ang naniwala sa inyong lahat, meron na po kayong 31,350. Tanong ko po, ilan ang naniwala sa inyo? Tatlo lang. Sino po nakipag-usap sa iba? Sila na. What will happen to you on the ninth month? Ito po yung pwede nyong kitain. 7,382,100. Ilan ang uli naniwala sa inyo? Tatlo lang. Sino nakipag-usap sa iba? Sila na. Hindi lang po dito tayo kikita. Kasi lahat tayo, meron tayong load requirements. So isipin nyo, every time naglo-load, kikita po kayo ng 1% sa lahat ng mga niloload ng mga tao sa ilalim. So ganito po yung magiging income ninyo monthly. Bakit? Kasi monthly rin maglo-load ang mga tao. So ang laki ng pwede mo nang kitain na residual income galing sa load. But aside from that, meron ka pang car and travel incentive na ibibigay ng VMobile. Paano ba ma-qualify sa car and travel incentive? Ganito lang po. Ang gagawin nyo lang to activate your car and travel incentive is you have to get your G3. That means your first group of customers na tatlong tao. Pag nakuha nyo yung tatlo na yun, automatic activated na yung car and travel incentive ninyo. But your objective is to help yung G3 mo to get their own G3. So if you can do that up to the fourth level, na lahat ng mga tao nakakuha ng sariling G3 nila, meron po kayong free educational training. Tinatawag natin na money management training. Ibibigay po ng VMobile sa inyo yon. But if you reach the sixth level, automatic, you will get an Asian cruise good for two na all expense paid by VMobile. Ang ganda, ang lupit, di ba? And pag natulungan mo rin ang buong grupo mo at umabot ng 9th level, dito po makukuha ninyo yung kotse na ibibigay sa iyo. Yung pinili mo na kotse, yung nagsimula tayo sa G3, yun po yung matatanggap nyo on the 9th level. Ilan na po yung kinuha ninyo? Tatlo. Sino po yung kumuha ng iba? Sila na. Dapat tulungan lang natin lahat na makakuha ng kanilang sariling G3.
Now, hindi na po kayo limited sa A and B kasi unlimited na po ang pwede nyo gawing direct referral. And can you imagine your organization na ganito ang itsura? Up to the 9th level, kahit hindi na po kayo nag-refer, meron po kayong 250 per person plus 1% sa lahat ng niloload nila. So what's next? Mangyayari po ngayon is you will be notified for your activation. Wala na po kayong babayaran kasi ang activation is free for all active and loyal technopreneurs. Kung may magsasabi sa inyo na you have to pay in again, huwag po kayong maniwala kasi as a loyal technopreneur, libre na po kayo dito sa MyLife Pro. Para mas mainam po na hindi kayo mawala, dapat po i-contact ninyo yung direct sponsor or yung upline ng uplines ninyo para at least mag-guide kayo how to do the activation. And para hindi rin po mawala yung grupo ninyo, please share this video to as many downlines na meron po kayo. Para at least paglipat natin sa MyLife Pro, kasama nyo po lahat ng mga tao ninyo. So thank you and I hope to see you in MyLife Pro.